Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Naging busy po ako lagi. Pasensya na po kayo, ano? Sa mga gustong magpatulong sa atin, bukas naman po ako. Mag-message lang po kayo sa aking Facebook account. Okay, mag-pray muna tayo. Inshallah, bigyan kayo ng magandang reading ngayon. Okay. Lord, dinalapit ko po itong tao sa iyo na nanonood sa akin. Naway maligaya ang kanilang puso, paligayahin ang kanilang business, trabaho. Ilayo niyo po sila sa mga masasamang tao. Ilayo niyo po sila sa mga taong nananakit sa kanila, nakakabigay ng problema. Lord, yung mga mahal nila sa buhay, naway buksan nila ang kanilang puso, magpatawad, bigyan ng pag-ibig sa kanilang puso, Lord. Yeah. Okay. Sige, checking energies tayo sa inyong mga person. Ano yung mga nararamdaman? Running. Okay. Meron kayong running. Pero dalawa kayo, ano? Ang sweet. Parang nakikita ko na parang may something ito. Ano to? Rejection. Ah, rejected. Okay. Tingnan pa natin. Karma tights. Okay. Married. Feelings. Okay. So, nakikita nyo naman na something dito na parang ang pangit sabihin. <laughs> Okay. Ayoko kasi ng mga, ano, mga reading na ganito. Okay. Sabihin na natin nakagawa ng kasalanan sa iyo yung person mo. Nandoon na yung parang karma, what goes around comes around, diba? So, sa madaling salita, may nakikita ako dito na parang nag-cheat siya sa'yo. Ang karma is, linoko din siya kung sino man ang third party na yan. Okay? Parang nagloloko din ang kanyang third party. Okay, tingnan natin.
O, maaaring kasal kayo, maaaring hindi kayo kasal, okay? Ito yung past relationship niya. Meron siyang addictions, okay? Ano bang ibig sabihin ng mga addiction? Hinaan mo yung cellphone niya.
Mommy,
Work, mommy. So, ano ba yung ibig sabihin ng addictions? Nandyan na yung mga alcoholic, mahilig mag-party-party, mahilig mag, ano pa, yung mag-inom-inom. Alam niyo yun, yung mga pangit na,
no, no, no.
nagsaglit lang na.
No.
Record si mama. Come. Come. Come na.
No.
Saglit lang.
Wait, my dad, my God. Mommy, give me.
Saglit lang, nag-record si mama.
Mama.
Okay. So, andun yung addictions, pinapabayaan kayo, may pera pero parang hindi siya maluwag magbigay or yung kung may business kayo, ninanakawan or something, or hindi siya naglalabas talaga ng effort sa'yo. Okay, so yung karma kasi, ang nangyayari, kapag ginagasto niya sa ibang tao ang kanyang pera, bumabalik din sa kanya. Yung kung sino man ang ine-effortan niya, niloloko din siya. Okay? So, ganun po yung nangyayari sa person mo ngayon. So, meron siya na-realize. Okay? So, siguro itong mga week na ito or last few days or last month, may nakaaway ito. Tungkol sa lupa, sa tao, sa kaibigan, pwede. Diba? Meron siyang nakaaway. Pagod yung puso niya ngayon, stress yung isip niya. Okay? Meron ako nakikita, pero meron siyang kagalit. Yan. So, pagdating naman dito, syempre baka wife ka or mag-boyfriend ba kayo or partner. Okay? Nag-aantay ka sa kanya. Umaasa ka na magkakaayos or alam mo yun? Actually, naiisip niya. Naiisip ka niya. Kasi meron tayong si partner ng marriage is, ang card niya is si Queen of Wands. Yun. Tinamaan na siya ng malaking konsensya. Okay? Ayaw na niyang mawala ka sa buhay niya. Pag ako nagkamali dito, baka wala na akong chance. Yun ang naiisip niya. Baka kung hindi ko kaya tong salbahin ang relasyon na ito, sino pa ba ang magmamahal sa akin? Kundi yung asawa ko. Sino pa ba ang tatanggap sa akin kundi yung ikaw mismo? Yun ang naiisip niya ngayon. Eto past na siguro to, maaring past na. But etong mga kagalit na itong tao na ito, baka present pa tong mga to. Okay? So, doon yung good thing, oh. Naiisip niya pa rin na paano ka, ang laki ng kasalanang nagawa niya sa'yo. Yun. So, still pa rin hold on. Nag-hold on pa rin siya sa marriage ninyo. Kung hindi kayo kasal, maring nagsasama kayo, maring may anak kayo. Yun. So, kung kasal naman kayo, maring successful talaga kayong mag-asawa. Meron lang talagang kagalit, kamag-anak, o kung sino man ito na pwede nyong kaharapin ito. Okay? Or pwede nyong haharapin kung sino man ito. Okay lang yon. Ang problema, yung mga taong naiinggit sa atin, yung mga taong nagbabash, yung mga taong hindi natin alam, wala tayong ginagawa pero galit sila. Normal na po talaga yan sa buhay. So, anong gagawin ninyo dyan? Pwede nyo magsuot kayo ng bracelet, magsuot kayo ng kung ano-anong protections, okay? But make sure ninyo na yung nagritual ng gumawa nun sa inyo is powerful po talaga. Okay? Kung pumunta kayo doon sa gumawa ng bracelet sa inyo, eh palaaway din yun o may kaaway din yun, mapapasa po yung malas sa inyo. Meron tayong tinatawag na pasamalas, pasaswerte. So, mag-ingat po kayo. Okay? Mag-ingat po talaga kayo. So, meron kang nakikita dito na parang, may nakikita din ako dito na parang hindi ka makamove on doon sa kasalanan niya. Lagi yung pinag-aawayan, yung mga bagay na dapat tapos na. Okay? Kapag nakita nyo naman nag-effort yung person ninyo magbago, tapusin nyo na yan. Okay? So, maaaring kaaway ito, maaaring kayo din, mag-aaway kayo, meron kayong magsasalitan kayo ng salita, mainit ang ulo niya. Yan. So, wag nyo na sabayan. Okay? So, patient talaga. So, itong yung kakatuwa naman, eh, iniisip naman niya yung marriage ninyo, yung nararamdaman niya, mahal na mahal niya yung pamilya niya. Okay? Yun ang nakikita ko sa person niyo ngayon. Mahal niya yung pamilya niya, even though na parang tinutulak mo siya lagi, even though na parang nafe-feel niya na parang walang pag-asa. Okay? Parang yun ang nasisense niya. Okay. Ayan, oh. Ikaw yung lakas niya, kayo with your family. Nag-hold on lang siya doon sa mga kasalanan niya. Nagiging trauma din pala to. Trauma din para din sa kanya yung mga nagawa niya. Okay? Hindi niya ma-explain, but some of you is under the spell yung person ninyo. Maring hindi niya alam na nagkakasala na pala siya sa'yo, nagayuman, nabulungan. Meron pong ganon. Pero alam mo, actually, ikaw talaga yung mahal niya, the Empress and the Page of Cups. Ikaw yung sinisigaw ng puso niya. Naway sana tulungan mo itong tao na ito, humingi siya ng tulong sa'yo. Kung kaya niyo tulungan ng person mo, tulungan niyo po sila para ma-unlock ang spell sa kanila. Okay? So, Wheel of Fortune. Oh, diba?
Mababago rin ang inyong mga presence. Ang ganda. Wheel of Fortune and Queen of Pentacles and Page of Cups. Okay. So, gusto niyang ibigay yung kung ano man ang nararapat sa'yo. Meron swerteng papasok sa inyo ngayon. May nakikita ako, hindi naman kayo totaling pabagsak talaga. May perang malaki. Kaso, ang pangit lang dito, sana kapag may pera kayong hinahawakang malaki, huwag kayong makontento. Okay, halimbawa, nakapera kayo na nagbigay yung may mga government dyan na nasa pwesto. I mean, what I mean yung nasa government na nagtatrabaho, meron silang income tax, ano pa, in returning tax, yung pabonus ng mga government. Siyempre, masaya kayo, may pera. Nakakatanggap kayo ng 50,000, 100,000, kasi may pera. So, anong gagawin ninyo? Tatamarin na naman yung iba dyan. Yan. So, nakakuha ng loan sa bangko, nakakuha ng renewal na anything na pera. Ang mahirap lang sa inyo, kapag may pera na kayo, tatamarin na kayo at sobrang excited ninyo. Nawawala kayo sa ano nyo, sa goal ninyo. Okay? Niisip ninyo saan to gagastusin, uubusin, ganito, ganito. Well, mali po yun. Mas masarap po tingnan natin yung bank account natin or yung pera, yung bag natin, nandoon lang siya. Diba? So, wag nating isipin yung mga hindi na kailangan. Pero, ang swerte po dito, meron po talaga, may perang papasok, medyo malaki-laki ito. Hawakan ninyo ng maayos. Okay? So, yun lang po. Talagang may pera, ano, swerte pa rin kahit papaano. So, checking energies naman tayo. Kamusta kayo? Kamusta naman yung kayo? Ano yung emotions ninyo? Saan yung isa kong cards? Yun, ito. Kamusta yung kayo? Kamusta? Sana masaya kayo, ano? Masaya yung mga puso ninyo. Spend time with your family. Work, work. Mahalin natin ang trabaho natin kasi nandyan yung swerte. Nagsisimula po yan sa kwarto, sa bahay. Naglilinis na ba kayo ng bahay nyo? Kailangan po malinis ang bahay natin. Okay. Meron po tayong bukang liwayway bukas. Kung sasama po kayo, lagay nyo po yung pangalan nyo dyan at saka yung manifestations nyo. Okay, manifestations at saang lugar kayo. Okay? Sumama kayo kung gusto nyo. Ang bukang liwayway po kung nasang bansa po kayo. Kung nasang bansa po kayo, doon po kayo Doon po kayo magsisearch ng sunrise. Okay? Queen of Wands. So, may lakad, may plano. Hindi ko alam kung anong plano mo, pero alam mo yan sa sarili mo. Kung ano po yan. So, tingnan natin. Parang positive naman siya. May pera, may cuts eh. Kasi para sa akin, ang cuts kasi is swerte. So, wow, magiging busy ka. Okay. Meron kang aayusin, ano? Okay. Five of Cups, salo-salo, may party, may handaan, anniversary. Okay. Parang celebrations to. Victory, ano? Okay, parang may ganon. Three of Wands. Ay, sorry. Ano pala to? Four of, ano to? Three of Wands, sorry. Tama nga. Okay, so, something coming na parang may taong gustong bumalik sa'yo. Okay? Tinitingnan ka niya sa malayo, pinagmamasdan ka niya sa malayo, or meron taong nawala sa'yo na pinagsisihan niya ngayon na bakit siya lumayo sa'yo. Okay? Nakikurious siya kung kamusta ka na ngayon, kung anong ginagawa mo, kamusta yung kaganapan mo ngayon. Okay? Okay, Five of Ball, ano to? Five of Coins, sorry. Oh. I think some of you talagang busy sa career ngayon. Pero yung iba po sa inyo talagang drain na drain kayo. Nahihirapan kayong kumilos, nahihirapan kayong magtrabaho kasi depressed kayo yung iba sa inyo. Napapagod kayo. Okay? Pero, ayun nga. Three of Ocean, Five of Oceans. Drain din pareho yung cards ninyo. Ay, nako. But some of you, ingat po kayo sa mga tao sa paligid ninyo. Parang may after lang po siya sa inyo. Okay? May nasisense ako parang may after lang siya sa inyo. But dito po sa person ninyo, I think meron magbabalik or nagsisisi kung bakit kanya iniwan. May pagsisisi. Someone's talking. Kasi sana si ano, someone's talking. Nag-i-stalk siya sa'yo. Ini-stalk ka niya. Hindi siya mapakali din. Parang nakikurious siya sa'yo. Anong ginagawa mo? Page of Wands. Okay, the Hermit. Okay, tingnan natin tong Page of Seven of Swords. Oh, Seven of Ocean. Oh.
Sobrang pagod na pagod ka na. Feeling mo kasi parang kahit anong gawin mo, hindi ka magiging masaya. Oh, sorry ha, pero yun yung cards ninyo. Parang feeling mo hindi ka kamahal-mahal. Parang nagiging cycle yung situations mo ngayon na someone na may paparating, may aalis. But alam mo, hindi mo kailangan malungkot. Hindi mo kailangan sila. Kung hindi ka nila mahal, may tao pa rin na darating sa buhay mo na magmamahal pa rin sa'yo. Okay? So, dito nga lang, meron lang, malalampasan mo naman to. Huwag ka mag-alala. Mai-stress ka lang ng slight kasi feeling mo parang ikaw yung breadwinner sa family. Feeling mo talagang parang ano, parang nadidrain ka lang, sobra. Kasi yung ipon mo, kailangan mo nakafocus ka sa family, kailangan ko ganun, ganito, ganito. Kasi lahat nakaasa sa akin, okay? So, believe naman ako sa pagkatao mo. But something rebirth coming, okay? Huwag kayong mag-alala. May magtatapos, ibig sabihin, may magtatapos, new beginning pa rin yan, mga mahal ko. Huwag kayong mag-alala. Okay? Wow. Sabi ko, magtatapos, but isang magandang panimula coming pa rin para sa inyo. So, claim this reading kahit ano man itong pagsubok na ngayon sa inyo, maaaring nag-away ka ng person mo, maaaring bumalik siya sa pangloloko niya. But, the good thing is, meron siya ditong naiisip na parang gusto niya magmakaawa, gusto niya bumalik sa'yo. Ganon, okay? Parang nagsisisi siya na, bakit ko yun nagawa sa kanya? Yung iba sa inyo, stalking na, ano na kaya ang ginagawa niya ngayon? Kamusta na kaya siya pagkatapos ko siyang saktan? May mga ganon issue involved dito sa loob. Okay? So, kung gusto niyo magpa-reading, ito po ang aking Facebook account. Maraming maraming salamat po. Miley Tarot po. Yan, wait lang. Dito po kayo magme-message. Wala po kayong ibang i-message kundi yung Facebook account ko. Okay? Ano to? February 4, 980. Yan lang po ang aking Facebook account. Ito po yung cover. June 4, 515 po. Okay? Wala po kayong ibang i-message kundi itong Facebook na to. Huwag po kayong mag-alala. Ako po ang may ano niyan. Mag-message lang po kayo. Huwag po kayong mag-text message dito. Facebook or Messenger. Okay? So, basahin ko po ang natulungan natin.
Ma'am, ako rin po gusto ko pong magpasalamat sa iyo. Una sa lahat, kamusta ka na, ma'am? Napapansin ko po, lagi po kayong wala, lagi po kayong paos. Sana po ay mawala na po yung sakit nyo. Ay, <laughs> maraming salamat. Oo nga, hindi ko alam. Hindi na bumabalik ang boses ko. Hayaan nyo baka. <laughs> Hindi pa naman ako nagpapacheck up. Pero sana wag yung mga thyroid-thyroid na yun, nakakatakot. <laughs> Sana wag. Okay, so pahinga lang siguro, ano? Hindi ko alam. Kasi marami kasing uso kapag nag-i-spell ako or nagtatrabaho. Okay? So, sana po ay gumaling po kayo, okay? At, ma'am, maraming salamat din po na binigyan niyo po ako ng pagkakataon para matulungan, ma'am. Naging maayos na po kami mag-asawa. Unti-unti na po namin inaayos ang amin problema. Thank you po talaga, ma'am, sa lahat ng naitulong mo sa akin. God bless you po talaga, ma'am. Ingat po kayo. Sana po wag po kayong mapagod sa lahat ng tutulungan mo. Kailangan ka namin, ma'am. Wala pong ibang nakagawa nito kundi dahil lang sa akin. Sinubukan din po ng ate ko ang money spell mo, ma'am. At magbibigay din po siya ng message sa'yo. Pero nakwento niya po sa akin, ma'am, grabe po talaga ang money spell mo. At balak po namin next month si mama naman. Maraming salamat po talaga, ma'am. Talagang hulog ka ng langit sa amin. Muli po, ma'am, maraming salamat po sa pagiging masaya. <laughs> Okay. Ang dami niyang message, but okay lang po. Meron po talagang, naiintindihan ko naman po yung mga client ko na ang haba-haba mag-message, pero okay lang po talaga yun. Pag hindi po ako nakaka-reply, hindi po sa ibig sabihin na dinidedma ko kayo. Talagang may ginagawa ko, pero promise po talaga yan, binabasa ko po yan lahat, mga madam ko. <laughs> Okay? Ingat po kayo ay maraming maraming salamat. Bye-bye.